Mga idol, isang napakagandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa aking vlog, especially sa mga lahat nating driver dyan. Lahat ng mga arawan, lahat ng mga empleyado. Isang napakagandang hapon sa inyo. Welcome sa aking vlog, mga idol. Ayan. Hapon na. Palubog na ang araw, chang. <laughs> So, nais ko lang sa inyo, ito ay ano yung mga idol, no? Kasi meron nagsasabi dyan ng mga tropa na ang sipsip daw ay naninira ng tao, di ba? Ako. Especially ako yun. So, ang technique dyan kasi, para pagkatiwalaan ka ng boss mo, masipag ka, lan, sumunod ka sa rules ng kumpanya, lahat ng mga ginagawa nila. Kaya lahat ng mga hindi nila magandang ginagawa, siyempre susumbong mo, yan. Mga ganyan, mga gawain ng sipsip, sumbong mo. Mga tropa, minsan nagnanakaw ng diesel, di ba? Pag nagnakaw yan ng diesel, di ka, sobrang iba, merong maganon. Tapos binta ng diesel, lahat ng mga gamit, truck, siyempre, di ba? Pag sinumbong mo yun sa amo mo, siyempre yung at gumagawa kasi niyan mga idol, yung mga tamad lang naman kasi yung mga gumagawa niyan. Eh, shout out nga pala sa mga masisipag, no? Yung mga masisipag na ginagawa lahat para sa kumpanya, ginagawa lahat para sa kanilang trabaho. Ginagawa nila ng ayos ang kanilang trabaho. Siyempre, kapag ginagawa mo ng ayos sa inyong trabaho, mga idol, pagkakatiwalaan ka ng boss mo. So ito naman si Tamad, ang kuyakoy ng kuyakoy, patulog-tulog sa kanyang trabaho. Halos di ginagampanan ng kanyang trabaho, idol, no? Marami siyang butas na ginagawa. Tapos minsan nagnanakaw pa sa kumpanya, di ba? Pag nga, sinumbong sa nitong masipag. Siyempre mali naman yun talaga mga idol, no? Oo. Sipsip na yung tawag doon sa mga masisipag. Lahat ng mga pinagkakatiwalaan ng amo, sipsip na yun. Oh. Tulad ko yun. So yun mga idol, no? Atin-atin lang ito mga idol, no? So, nais ko ipakita sa inyo mga idol. Unti-unti na sa akin na, ano, unti-unti na sa akin binibigay lahat ni boss sa akin. Atin-atin lang to, kayo maingay, ha. Comment lang kayo dyan. Atin lang. So, ito mga idol, no? Ito. Yan, yan. Yan. Rider. Itong rider na to mga idol, no? Yung motor na yan. Yan. Siyempre, yung motor na yan, yan yung una binigay sa akin ni boss. Oo, kakasipsip ko yan eh. Yan yung una binigay niya sa akin. Tapos, meron pa isa. Pangalawa ito. Yan o, mga idol, oh, yun. Oo, yan. Ito mga idol, yan. Sinotruk.
Yan, yan. Dito sa inyo, double din yan. Yan, yan. Oh. Sinotruk mga idol, mga idol. Sinotruk to. Yan, itong ano idol. Atin-atin lang to. Huwag kayo magalit ha. Huwag kayo magchismis sa iba, baka malaman ng boss ko eh. Nakapangalan na to sa akin, idol. Oo, sa akin na nakarehistro to, kaya medyo matagal na. Kasi sa akin yan nakapangalan nito. Sinotruk. Eh, nagba-vlog ako. Huwag ka muna magulo. Tahimik na muna. Naka sa akin yan nakapangalan, kaya yun, tuloy-tuloy nyo lang pagkasipsip nyo kasi isang araw eh, bibigyan kayo ng boss nyo tulad niyan sa akin. Binigyan ako ni boss isang rider tsaka isang Sinotruk. So, yun, idol. Shoutout nga pala sa taga, ano, idol, si Unyot, taga Davao. Shoutout. At ingat sa inyong biyahe. Maraming salamat.